Yung tarantado nga kalabaw, guys. Yung naasaran kong kalabaw, guys. Ito, ang layo na narating, guys. Nandito na sa ilog. Ayun oh. Busog na busog. Akala mo buntis. Bantay ka lang yung kabawa ka nako. Gawa eh tanaw-tanaw diha. Pero budlot na nimong lubot. Grabe guys, ang layo na narating, guys. Kasi wala yung PC niya. Yun, guys oh. Ayun guys oh, ang kalabaw. Ang partner, guys. <laughs> Bulaw ba nagbuhok ng akong partner, guys?
Wala.
Bulaw. Wala dahil po kay.
Uwa nga La.
Ha? Ha?
La. Ah, uwa.
Ah. Snilas oh.
Dog.
Grabe guys, nakakaasar tong kalabaw na to, guys. Biruin mo ang layo, guys. Mula doon, nandito na sa ilog, nakapunta. No, nakapaingon na din yung taon sa ilog, sapa, guys. Layo na kaayo. Dili. Grabe, sige pakabuhi, guys. Ang linaw-linaw ng ilog, guys. Oh, ang linaw ng ilog. Ang sarap maligo.
La. Uda. Dia.
Oh, ang linaw-linaw ng ilog, guys. Oh. Ang linaw. Wow, ang linaw. <laughs> Ang linaw-linaw ng tinaw kay sapa, guys.
Lawan nila.
Grabe ka tinaw, ha?
Lawan dia.
Dine?
Lawan.
Dan.
La. Lawan dia.
Oh,
Tanawang dalunggan perting Samara kay nalibot siguro ng pisi sa kuan itong nakaputol.
yang
Perting libot-libot siguro sa sungay ug sa
mo gani. Naghugot siguro pa kayo. Oh, tinaw kay tubig, guys. Oh. Ito pa yung kalabaw nag-sumiming. Ayun, sumato. <laughs> Yan. Na guys, uli na ta. Uli na ta. Mag-uli na ta. Mag-uli na ta. Saging nga, kuan, bugtok. Bugtok yung saging.
Ale. La.
Ay, imuha dito kabayo di ay.
Oo.
Ay, ang dana.
Oo.
Kabayo. Okay, oh. Makalagot eh.
Mama, mga nakay ka mama.
Dako lang tiyan ani inak.
Ala. Ah, bebe. Papa.
<laughs>
Mo.
Sige lang pakabuhi, guys. Sige lang pakabuhi makalagot.
La, la, da. No.
Lawom na rin sapa.
Ah, ah,
Tanaw na na itong sapa. Pero tinaw sa sapa mong.
Wala tinawa sa sapa oy.
Grabe ka tinaw. Ya, tsada pag yung buhangin karon.
Ay, eroplano. Eroplano, guys. Ay, duula kayo, uy.
Labas sa katong
Eroplano, guys, di makuha no, guys, oh. Kay samaw, samaw kayo. Tinaw kay kuan, guys, oh. Sapa, tinaw kay, guys, oh, sapa. Grabe ka tinaw. Okay, daghan kay isda, gagmay mong. Gisaw. Gisaw. Okay, natumpag na po danhi.
Na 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 na.
Kuan guys, tinaw kaayo ang sapa. Tinaw kaayo ang sapa. Tinaw kaayo sa nga tanan.
Oh.
So yun guys. Salamat kay sa inyong tanan, guys. Salamat kayo. Uy, nagkuha po si Busing din oh. Siyang garden. Salamat kayo, guys. Salamat. Salamat. Pero malayo yung nakarating ng karabaw, guys. Ayun, ayun guys. Salamat. God bless you all. Thank you. Akong badi-badi oh. Tanaw akong badi-badi. Ano? Badi-badi.